Rich Belga.
Alright, good morning, AIM Global! Nakikita po ba ako? Pagpasensyahan nyo na po, ganito po ako pag kinakabahan, nangingitim. Yan. So, una-una, magpapasalamat po ako sa Creator na ibinigay na, patuloy binibigay na lakas sa akin, wisdom para magawa yung negosyo. Pangalawa, thank you so much po sa buong Alliance in Motion Global. Thank you so much po. Sobrang binago niyo po yung buhay ko. And thank you so much po sa buong buo ng AIM Global Board of Directors, Dr. Ed Cabantog, Sir John, Sir Francis, and Ma'am Connie Cabantog. And thank you so much din po sa lahat ng BP in Trainings Team, Sir Jorgen, Sir Arnel, Sir June, Sir Miko, Sir Adrian, and sa lahat ng management. Thank you so much kay Ma'am Donna. And yan, thank you so much din po sa lahat ng aking uplines na patuloy na nag-guide at nagtuturo sa akin from the start na nag umpisa ako sa negosyo until now. Patuloy pa rin ginaguide nila ako. Thank you so much kay Mentor Zaro. Na-meet ko siya 2012. Ang sabi niya sa akin, "Darrell, 3 to 5 years lang na sipag at positibo, ibang-iba na buhay mo." And guys, 3 years pa lang na-experience ko na siya. And thank you so much din sa aking upline, Prof. Lincoln Iguaras, na until now, di ba, kasama ko, ginaguide ako, brother ko sa negosyo, and sa tao na guide sa akin, ito yung tao na tipong pag-quit na ako sa negosyo, siya yung nag-motivate sa akin. Thank you so much, Prof. Ekong Jacob, and sa mga Hall of Famer, Up Joseph, Up Mylen, Up Carlo, na naging inspirasyon ko po simula na nag-join ako sa business. And sa aking pong community, magsigaw po dyan, Zaro Community! Thank you so much sa pag-guide po sa akin, sa buong community, sa pag-welcome sa akin sa community, and syempre sa aking community, thank you so much, Sovereign Community! I love you, mga bro! And thank you so much sa lahat ng aking elite score leader na patuloy na naniniwala at nagtitiwala sa akin at sumasama sa akin. Maraming salamat. And syempre, maraming salamat sa aking pamilya na patuloy na sumusuporta sa akin. And thank you so much sa nanay, tatay ko. Alam ko nandiyan ka. Thank you so much po. I love you. And ayan po, from Bicol po ako. Okay, ang bahay po namin malapit sa Mayon, kaya wag po kayo magtaka bakit ang itim ko. Nung sumabog po, tinamaan ako ng lava. Okay? And right now po, naka-stay po, naka-base po ako sa Laguna. Pero before po ako nag-Laguna, madami po ako naging work experience sa Bicol. Okay? So na-experience ko po sa Bicol maging kargador. Naghahakot po ng Naghahakot po ng graba, semento, troso para kumita ng pera. And na-experience ko din po maging construction worker. Na-experience ko din po maging pedicab driver. And sino po dito gusto nagta-travel tapos madaming pera? Na-experience ko din po yan maging konduktor. So kung mapapansin niyo po yung mga trabaho pinanggalingan ko, mga mahirap pong trabaho. Kaya nung pumasok po ako sa networking, napakadali na sa akin ang networking. Bakit? Sanay po ako sa mahirap na trabaho. Sabi nga, kung hindi ka po ipinanganak ng mayaman, wala kang karapatan magreklamong mahirap. In 2012, pumunta po ako ng Laguna para magtrabaho. Akala ko pa nagtrabaho ka, gaganda buhay mo. Nga lang, 4 years pa akong nagtrabaho. Sa 4 years ko pagtatrabaho, wala pa akong naipon. Meron naman, payslip, uniform, eye bag, saka sama ng loob. Kaya nung na-invite pa ako dito, na-invite pa ako way back 2012, ang nag-invite po sa akin dito, totally stranger. Ang tanong sa akin kung gusto ko daw ba yumaman. Kayo, pag tinanong, gusto niyo ba yumaman? Yan din po yung sagot ko. Nga lang, nung pinakita sa akin negosyo, kailangan daw ng puhunan. Doon ko po na-realize na ang laki pala ng problema ko financial. Bakit? 4 years ako nag-empleyado do. Sabi ko, bakit wala naman akong ipon? Pero hindi ko po yung ginawang dahilan para hindi sumali. Ginawa ko siyang motivation para sumali. Ang ginawa ko po dito, nagsanla ako ng ATM. First time ko magsalang ng ATM. Sabi nga, kung gusto mo makuha yung bagay na hindi mo pa nakukuha, kailangan mo gawin yung mga bagay na hindi mo pa ginagawa. Nagsala ako ng ATM and after that, grabe po yung transformation na nangyari sa akin. So first 1 month income po dito, kumita po ako ng 4,000. Malaki maliit. Pwedeng isipin mo maliit, ganun po talaga. Lahat po na nagsisimula, lahat po ng malaki nagsisimula sa maliit. Minsan mas lalo lang tayong mainipin. Upline 5 years na ako, ba't ganun pa rin? Ba't wala pa rin income? So bawal po painipin. Sabi mo sa katabi mo, bawal mainipin. Guys, 12 years na ako sa business and after nito, ito po yung kinikita ko dito monthly. Kaya huwag kang mainip. Sabihin mo sa katabi mo, huwag kang mainip. Okay? And ito po yung transformation. Ito po ako na nag-start sa negosyo. Kung mapapansin nyo, sobrang payat. Tama ba? Sobrang dugyot. Ito po yung time na hindi pa uso yung only rice. Okay? Ayan po, iyan kay itsura oh, naka-orange, kalbo, parang kalalabas ng rehab. Ang challenge sa akin nung nag-start, kaya ko po i-handle yung rejection. Ang challenge, yung discrimination. Kasi i-judge ka ng prospect based on your physical appearance. Alam mo yung nag-o-offer ka ng payaman pero ang itsura mo pahirap. Di ba? Kaya dumating sa point na parang pinanghinaan ako sarili ko eh. Di ba? Madami sa inyo pwede pinaghinaan ka sarili mo, huwag kang panghinaan. Ang importante dito, dapat punong-puno ka ng tiwala sa sarili. Yung iba kasi pinanghinaan kasi, ang pangit ko kasi, iano na lang ako.
Tama? Kung nagawa ko, I'm sure magagawa mo din. Okay? Tapos, ayan po, ang pagyaman po kasi wala po yan sa itsura. Ang pagyaman po, wala yan sa kulay. Wala yan sa kung anong pinag-aralan. Tama po, ang pagyaman nandito po. Kung alam mo sarili mo, yayaman ka. Yayaman ka, naniniwala ka ba? Yan. Tapos, dinevelop ko ng dinevelop yung sarili ko. Wala pa akong alam sa negosyo. Dinevelop ko lang sarili ko. Years ago, nakikinig lang ako sa mga nag-share dito, success story. Sabi ko, someday magtutok ako, mangi-inspire din ako in right now nangyayari. Okay? Tapos, after a years na pagsisipag, nailabas ko po dito yung first car ko. Ito po, pangarap ko nung nagsisimula ako. Gabi-gabi bago ako matulog, ini-imagine ko sarili ko na sabi ko, uuwi ako ng probinsya, may dala akong sasakyan, na-imagine ko yung itsura ng nanay ko. Nakikita niya ako, and lahat po yun nag-manifest. Okay? And sobrang na-enjoy po yung buhay. Why? So, travel po ako ng travel. Kaya kung wag ko po kayo magtaka bakit ang itim ko. Sa loob po ng isang buwan, siguro mga 2 times, 3 times ako nagta-travel. So halos naikot ko na po ang Luzon, Visayas, Mindanao, kaka-travel. Then na-experience ko din po mag-North Luzon Loop, pan Laguna, to San Fernando, Vigan, Laoag, Aparri, Tuguegarao, Baler. 6 days travel po yan. Nag-expenses ko dyan, 48,000. But within 6 days, kumita po ko ng 210,000. Sobrang sarap po mag-AIM Global. Di ba? Bakit? Ito po yung mga pwedeng mangyari sa'yo. Ito yung mga pwedeng ma-experience mo. Kaya kailangan mo sipagan. Sabihin mo sa katabi mo, sipagan mo. Sipagan mo. Bakit? Ang ganda ng buhay na nag-aantay sa'yo dito. Tama ba? Yan. Lahat po, grabe po talaga. Sobrang thankful ako sa upline ko. Bakit? In-influensya niya po ako ng ganyan. Ito po sa El Nido, Palawan. Yung iba nagpapalawan, nga lang Palawan Pawn Shop. Ako po, El Nido, Palawan. Ayan. So sobrang enjoy po. Kaya sa mga nagsisimula, magsipag ka ng magsipag. Bakit ka tatamarin kung alam mo a years from now, pwede kayo yumaman? Bakit ka tatamarin kung alam mo a years from now, pwede mabago buhay mo? Tama ba? So sipagan mo. Bawal tamad. Sabi nga, ang tamad, magugutom, ang masipag, yayaman. Ayan, Batanes, isa po sa pinakamagandang lugar sa Pilipinas. Sobrang ganda po dyan. Ayan po, more on travel po talaga ginagawa ko, Cebu. Ayan, tapos ito po, family. Dumating po ako sa point na nag-start halos, hindi pa ako umuwi ng probinsya. Bakit? Ang focus ko lang muna po, magpayaman. Kung umalis ka ng probinsya, mahirap. Huwag ka papayag, babalik ka ng probinsya, mahirap pa rin. Okay? Tapos ito, nag-payback up ko sa family ko. Travel ng parents. Okay, ito po yung pinakamasarap na experience. Pinag-travel ko yung parents ko sa Boracay. Noong una po ayaw nila. Pero dumating sa point na convince ko po sila. So, alam mo yung Sobrang grateful sila. Ito lang siguro bitawan ko nung sumakay ng eroplano ng tatay ko. Sabi ng tatay ko, "Da, thank you so much. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko ma-experience sumakay ng eroplano. Kaya sipagan mo, bakit may nanay tatay kang umaasa sa'yo? May nanay tatay kang nag-aantay ng success mo. Sipagan mo." Nagigets po ba? Ayan po, so more on travel po namin. Ayan. So sobrang ganda po niyan. Tapos ito, ibang level po. Di ba pag naipasakay mo yung nanay, tatay mo, nag-drive ng first car mo, ibang level po yung kaya panggigilan mo, pagsipagan mo. Then nakapag-travel din po ako international. So tinanggap lang po doon. Ito sa Hong Kong. Nung first time ko po mag-Hong Kong, nag-ano po ako, na-hold ako sa immigration. Hindi po sila maniwala na Pilipino ako. 30 minutes po ako na-hold sa immigration, buti po pinapasok. So ngayon po, siguro naka 9 times na po ako nag-Hong Kong, nakapunta na rin po ng Macau together with leaders. So sobrang sarap po. Kaya ito yung buhay na mag-aantay sa'yo. Vietnam, Thailand, last month lang nag-Singapore po ako. Ayan, gusto niyo po ng ganyan? Okay? So, YOLO, you only live once. Di ba? Minsan lang tayo mamuhay. I-enjoy mo nang enjoy yung buhay mo. Madami din pa akong struggles na pinagdaanan, pero baliwala po sa akin. Bakit? Ini-enjoy ko po yung negosyo. Rejection, discrimination, baliwala po yan. Kasi ini-enjoy lang. Sabi mo sa katabi mo, enjoy mo lang. Okay? Tapos yung lifestyle po, unti-unti. Dati po, yan, nag-go-golf. Sobrang sarap po niyan. Di ba? Tapos ito po, tatay ko. Okay? Si Chino po yan. First meet up po namin, 2012. Okay, yan po yung time na yan. Ordinary distributor ako. Tapos second meet up namin, 2017, pareho po kami top 500 ng AIM Global. Tapos buong pamilya po namin ginagawa negosyo. Family business. Okay? So kung mapapansin nyo, baka malito po kayo dyan kung asan ako. Okay, hanapin nyo na lang po. Okay, nung bata pa po ako, hindi ko ma-appreciate yung kulay ko. Dumating nga po sa point na marang kine-question ko sarili ko, sabi ko, bakit ang itim ko? Pero ngayon nag-AIM Global ako, sobrang na-appreciate ko kung ano kulay ko, kung ano ako. Ang importante, dapat love mo sarili mo, tanggap mo kung sino ka. Okay? Yung pagiging maitim ko, asset ko po siya sa negosyo. Okay? Tapos may mga leaders po ako na, eto po, unti-unti din po na bago buhay, nagkaroon ng sasakyan. Dati po sila mga OFW, mga estudyante, tapos na-awardan din po ako as Millionaire Circle. Guys, nung nag-aral ako, hindi ko maging magawang proud sa akin yung magulang ko. Bakit hindi pa ako magaling sa school? Nung nag-aral ako, ang award ko lang most punctual. Kasi ang bahay namin malayo sa school, kaya kailangan ko subaybay sa first trip. Pero dito po sa AIM Global, na-awardan po ako as Millionaire Circle. Okay, ito po yung mga brother ko sa negosyo. Tapos, yan, part din po ako ng top 20 ng AIM 1. And Part din po ako ng ang Global Ambassador Prime. Okay, tapos itong mga leaders ko, mga top 50 din po sila. Tapos mga OFW na nag-for good. Alam mo yung dati sa online mo lang nakausap, pero ngayon nababago buhay. And patuloy na nagsisipag. Bakit? Ang daming leaders na nagtitiwala. So lagi pa ako bumababa ng Hong Kong, ng Singapore para i-train yung leader ko kasi pinanghawakan ko po yung sinabi ko sa kanila na tutulungan at tuturuan ko sila gawin yung negosyo. And ayan po mga leaders ko, mga full-time leaders ko po sa Laguna. So meron akong almost 200 plus na full-timers na naniwala sa akin na dating tambay, dating walang trabaho, pero ngayon unti-unti kumikita ng pera. And ito po, third car ko. Di ba, nung 2017, naglabas ng sasakyan yung upline ko, sobrang inspire ako. Sabi ko, 2018 maglalabas ako niyan. Ngayon, pagdating ng 2018, wala pa rin. Sabi ko, 2019, bibilhin ko yan. Pagdating ng 2019, wala pa rin. Minsan ganun pala, kahit anong desire mo sa isang bagay, pag hindi mo pa deserve, hindi pa ibibigay sa'yo. Nagsipag ako na nagsipag, and pag 2020, nabili ko po yan, third car ko, mas malaki po sasakyan. Okay, kaya sobrang sarap magsipag. And ayan po, nagsisipag ka kasi may mas malaking goal sa buhay. So simple lang naman. Bakit ko sineryoso na yung negosyo? Wala pa akong ibang nakitang opportunity na pwede ko gawin para yumaman. Ang dami pong opportunity na pwede natin gawin. Nga lang ang tanong, pwede ka ba? Sa Pilipinas, ano yung mga opportunity pwede mo gawin? Pwede ka mag-artista. Malaki ba sweldo ng artista? Nga lang ang tanong, pwede ka ba? At sa artista, ang kailangan dyan, meron kang pleasing personality. Eh ako, meron lang pleasing. Tama? O ano pa ibang mong option para yumaman? Pwede kang magboksingero. Manny Pacquiao, mayaman. Tama ba? Nga lang, bago yan yumaman, milyon suntok tumama sa kanya. Tama? Pwede kang maging singer. Malaki ba sweldo ng singer? Nga lang baka ang boses mo pang CR lang. So ano iba pang option para yumaman? Pwede kang mag-NBA player, mag-PBA player. Pwede, tama ba? Malaki ba sweldo? Nga lang ang tanong, pwede ka ba? Tama? O ano pa ibang option para yumaman? Madaming ano dito, mag-vlogger ka. Tama po? And madami, totoo po, madami nagiging successful na vlogger. Sobrang inspire ako sa kanya. Pero kung mapapansin nyo po, di ba, hindi lang po sila sa pag-vlogging. Pag kumita sila ng malaking pera sa vlogging, nagnenegosyo pa rin sila. And, ayan, so ano pa ibang option? Pwede ka mag-OFW. Nga lang, pwede ka kumita, nga lang, malayo ka sa pamilya. So simple lang, bakit ko siya ginawa? Sabi ko nga kanina, wala na akong ibang nakitang opportunity na pwede ko gawin para yumaman kung di ito lang AIM Global. Kung wala kang profession, wala ka nang babalikan, itodo mo to, ihato mo to. Bakit? Sabi nga, simple lang, wala sa itsura ang pagyaman. Yun lang po, maraming salamat. Happy Business Day!
Iba! Iba! Iba!
Thank you, thank you.
Palakpak para kay Rich Belga!
Grabe. Pangalan pa lang, rich na.